Good morning guys! Welcome back to my channel! Dito naman guys, may video naman akong ipakita ngayon. Hindi naman to latest. Noon pa to sa kinuha pa si Rheina sa iyang lolo ni Nestor. Ito guys, kasi po si Ma'am Rhoda po, emotional kay si Ma'am Rhoda. Sa nakita ko sa kanyang video, live video, grabe guys. K- kasi po, eh, sinumbatan siya ni Rheina kung bakit siya ibinigay kay Lolo Nestor niya. Na hindi akalain ni Rhoda nga ganyan ang masasabi ni Rheina sa kanya. Nagulat si Rhoda niyan guys. Sa kagulat niya, hindi siya nakapagsalita. Iyak na lang siya ng iyak. Pati ako umiyak din guys sa live video ni Rhoda. Grabe, namamaga din ang mata ko sa kakaiyak. Pati ako nga nanonood, emotional din. Hi Rheina, ganyan ka talaga kamahal namin. Hindi talaga napigilan ni Rhoda. Gulat na gulat siya sa sinasabi ni Rheina. So, grabe no. Ganyan, ganyan talaga. Napamahal na talaga ni Rhoda si Rheina. Siguro sa susunod, hindi na niya makuha-kuha yan. May mga hinawakan na iya nga mga kasulatan. Dito guys, sabayan natin panoorin ang video. Video nga nagsalita si Rhoda. Grabe. Hindi talaga, pati ako naiiyak ako guys. Hindi ko napigilan ang mata ko. Grabe kayo ano. Ito, sabayan nating panoorin ang mga at pakinggan ang mga sinabi ni Ate Rhoda sa live niya. Hindi na siya makapagsalita ng maayos. Dahil sa sa ka-emotional niya, iyak siya ng iyak. Grabe, ganyan nakalaking improvement ni Rheina. Sa susunod kuha nila Dana guys, talagang ipagtanggol na yan ni Mama Rhoda niya. Hindi na talaga yan ibigay pag hindi pa magaling. At ito guys, panoorin natin at pakinggan.
Natin. Pag nagkakaroon ng ano, nagkakaroon ng improvement, biglang kinukuha. So, <laughs> eh, magagalit na naman yun sa akin at bakit ko na naman siya binigay. So, <laughs> ano nga pala, no, video pa rin, ano?
Thank you for watching and don't forget to subscribe
Nako, nakakaawa naman tong iyak ni Rhoda.
So, kasi nung nag-uusap kami ni Rheina, ay ano, uh, nandito kasi si Angie, sabi niya, eh, bakit mo kasi ako ibinigay?
my channel. Bye-bye po.
<laughs> Eh.
To God be the glory. Thank you for watching guys. Ito ang kabuuan, di ba guys? Pati ako dito naiiyak ako. Grabe.
Grabe talaga. Galit na ang mga ginsakupan ko dito sa amin kasi pati ako naiiyak. Kasi feeling ni Rheina eh, hindi siya mahal kasi binigay siya. Wala man kasi magawa si Rhoda eh. Ngayon na magaling ni si Rheina, talaga masabi niya yun kaya Mama Rhoda niya. Kasi napamahal na to ni Rheina si Mama Rhoda niya.
Ayan, four hundred likes po. Ayan, kawawa naman si Rheina.
<clears throat>
Ayan, kinuha naman ni anong klaseng lolo yan? Dapat mama niya ang may karapatan niya. Kaya ni Nestor gumaling si Rheina kasi baka hindi na siya magkapera. O, magkaisa lahat para kunin sa poder ni Mang Nestor. Ayan. Pero kung hindi po ibabalik, kakausapin ko po ang lohika kung pwede niyo, ibabalik naman siguro yun. Ano? Ayan, kakausapin ko na lang po yung lohika kung pwedeng ibalik yung pera. Kasi na ano ko na po yun ay, na full pay ko na po yung tuition ni Rheina doon. Para sabi nga nila, para wala na akong iisipin. Yung uniform, ah, siguro ibibenta ko na lang. <laughs> Nakapag ano na kasi ako ay, nakapagpatahi na ako ng uniform.
Naman.